Yan, yan ang tanghalian ko ngayon, mga kakabsat, mga bunsoy. Sarap. Overload na lugaw. Overload na ano to, na lugaw. Dito sa Kenjan, Tapsilugan. Sandaan lang to. Overload na, may chicharon. Meron ng goto, may isaw, may egg pa. Kompleto na, may egg, may tokwa, may chicharon, may goto, saka isaw, sandaan. Overload siya. Yan. Ito ang inaano natin, mga pagkain. Yan. Sarap yan. Kaysa pupunta ka na naman sa Jollibee, ubos sandaan mo ron. Wala ka pa, hindi ka pa nabusog. Oh, diba? Ito na siya, may itlog. Laki pa ng itlog, oh. Itlog, may chicharon. Oh, ayan. Sarap. Okay, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang.